Yung bunga.
Ang ina.
Yung Marimarta, nagtuning ka na.
Ah! Ito pa. Pwede pa, ayaw pa. Uy!
Alam mo, ni Magkaurulog ka ni dyan sa naga-video.
Ay! Mas, ano
Mawang, niyog, Tita Duray. Mga ka daw niyog, Tita Duray.
Ah!
Pan ka dyan.
Hindi ah. Kumako.
Wala siya.
Ne. Kamu sunod ne. Ang muturo si mo ikan tumuro ah. Alis ka.
Panungkit ka. <laughs> Andiyan pala kayo. Andiyan pa pala kayo. Oh, sige.
Alis doon ah.
Ah. Natin yung isa dito. Dalawa pa to, guys.
Turo, hindi ko malaman kung anong step yun eh.
Mahaba rin to, guys.
Pero ko ni mama ito.
Mga Tagalog na
Isa naman. Hindi. Ah! <laughs> Isa pa. May isa pa.
Ay, zaba. Sangkunwat. Sang. Make up.
Ito na, nakuha ko na eh. Ay. Bobo naman ito.
Deserve.
Ah! Tara.
Para sa mga gugudo, magasyak pa.
Nina niya din na. Ne, ne. Hala. Hindi kiko ang kanya sir. Ang pailing. I think guys, it's ubos na.
Tita! Ayun, ang daming ano.
Hmm. Gina.
Wake up.